Muling nagpakawala ng maanghang na salita si Vice President at Education Secretary Sara Duterte laban sa mga komunistang grupo. Sa kanyang pahayag sa pagkamatay ni Sergeant Jernel Ramillano, sinabi ni Duterte na isa lamang ito sa mga biktima ng karumal-dumal na gawain ng C P P N P A N D F. Kaya nais ipabatid ng pangalawang, pub-, pangalawang, uh, Pangulo sa publiko sa lahat na layunin lamang ng mga teroristang grupo ang sirain ang pundasyon ng ating demokrasya, pabagsakin ang mga institusyon ng pamahalaan at kaladkarin tayo sa kahirapan, kaguluhan at kawalang hustisya. Magtang umapila si Duterte kay Pangulo Ferdinand Marcos Junior dahil konsidera ang pinasok nitong kasunduan ng mapayapang resolusyon sa National Democratic Front of the Philippines at ng paggawad ng amnestiya sa apat na
Rebeldeng grupo.